Ayan guys, check muna natin yung mga upuan dito sa tindahan natin kasi balita ko wala na mga upuan. So, nagkasira-sira na kaya check muna natin, pag kulang palitan na natin. So, let's go. Ayan, marami na ang kulang, wala na mga upuan. So, bibilihan na natin. Hi, hello, shout out. Go.
Kami dito, kami tatlo kasi galing pa kami Mindanao.
Kami tatlo. Marami na. Galing pa kami Mindanao. Galing pa sa ng Mindanao. Diyos ko ka, ano naman, ang layo naman ng pinanggalingan pala.
Gikan mi sa Mindanao pa.
Hala, nawala yung camera. Hindi ko kinuha ah.
Ay mo, ay mo, ano mo.
Ay, ito na pala, mayroon na. Asan si Kuya?
Yan. Ayun sa kanya, sa kanya.
Shout out Mindanao.
Gikan sa...
Baliktad man ito.
Ay, baliktad man.
Oh, thank you. Ayan, let's go. Wala nang upuan. Bibili muna kami ng mga upuan.
Kumusta si Kuan Tanggol?
Ayun, is busy-busy si Tanggol.
Baka sa, siya muna, ay kasi siya muna.
Sige, sige ho.
Sige lang sa kamatis, bangko na.
Hala, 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 hala. Ako na.
Kaupat ko na ni Derek eh. Ah, thank you.
Okay.
Salamat.
Sige ho. O, ikaw na.
Eh, pakasend.
Okay.
Picture po, picture daw po.
Sige, sige.
Thank you po.
Sabay na kayo.
One, two. Ayan, thank you po.
O, sige ho.
Napanood ko sa Batang Quiapo eh.
Okay.
Uy, idol.
Ah, ito. Oh, doon lang naman ako.
Sige.
Magkano ito?
two hundred lang.
Matibay ba to?
No?
Ano matibay? Ito, ito.
Ito, hindi na buka kahit pa paano. Kasi ito mga putukan pa eh. Wala pang...
Magkano isang two hundred? Pag isang ganito magkano? Lahat naman, madali.
Gusto mo ito?
Oo, oh, pwede. Oo, oh, pwede.
Pwede na. Ito na lang, matibay ata.
Pwede pa picture.
Idol, idol. Idol, oh.
Ah, ito.
Mga bente lang.
Idol. Idol kita sa Tanggol.
Inaantay ko yung ano mo yun, mga drama mo ron eh.
Nasira na yung mga upuan natin kaya palitan na natin para makaupo at secure ang ating mga customer.
twenty lang kuya. Idol, baka naman.
At siyempre kung gusto niyo makabili ng mura lang na mga upuan, mga lamisa, mga kalderong malalaki, dito talaga ako namimili kasi uh, mas maganda yung price nila dito. Di mo na kailangan pumunta sa malayo pa. Dito lang sa Libertad, dito nyo na mabibili ang mga kasangkapan natin, mga kagamitan, appliances, mga kung ano-ano pa.
Sino ba? Hanapin mo muna. Hanapin mo muna. Ibig sabihin may ibig sabihin may sira.
Hanapin mo lang si Kuya, bigyan kayo ng discount, may-ari. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
Dalawa pa nga sir na ano. Fuse. Dalawa pa. Hindi.
Dalawa. Okay na ba to?
Ah, Eagle, Eagle. Pahinga sampu.
Pag maganda, may discount, no?
Siyempre, matik yun.
<laughs>
Pero bukas daanan ka ni ano ah, Missus
Ah, sige, sige.
Yung pa din ba number? Hindi ko matawagan kanina. Dapat dadaan sila kanina.
Yung pa rin, hindi ma hindi naman ako nagpalit ng number eh.
Kaya lang sabi ko hindi ka makontak. Sabi ko baka busy. Kaya kaya sabi eh, bukas na lang daw.
Minsan kamo walang signal doon. twenty times two fifty.
Yung bang kasi, nagbablog ko ba?
twenty.
Oo. Tama pa rin.
twenty pieces ng
zero nine one, asa ba? Ayan, yung pa rin. Call mo. Pwede na yan, no, twenty?
Ito, natawag ako. Para alam mo number ko. Ano? Go save.
Ito, ikaw ba to?
Oo, yan, yan. Save mo pala. Ito lang.
Save ko. Ayan, may number na ako ng may-ari. Kung gusto niyo mag-order ng mga upuang, kaldero, kawali, kawa, mga ano pa bang, mga kalan, lahat na, mga heavy duty, electric fan.
Kalan. Electric fan. O, yung malaking electric fan, baka kailangan mo. Mas mura yung tao.
Oo. Tawagan nyo lang ako mismo. Ako mismo ang sasama sa inyo dito. Anong ano mo?
Great City.
Bid City?
Oo.
Great.
Ah, Great City. Lang Bid City. Dito nang galing yung ano ko. Mga kaldero, mga kalan.
Kaldero na P five.
Yung binenta mo kay Boss Toyo, dito rin galing?
Yes, yung binenta ko kay Boss Toyo, dito yung galing. Papakarga na.
Okay na?
Oo.
Diwata pa picture naman.
Ay, sige po.
Papakita ko lang sa anak ko. Thank you.
Okay.
Ano pa ba bilhin natin?
Mga bata, kilala ka!
Sige.
Mapanood ka sa
Di ba sila natakot?
Ako next, ako next. Sumali ka na! Sumali ka na, picture ka. Sumali ka na! Sige na. Ate Beth, ako din.
Ayan ang camera ko. Ayun o. Ano? Aray ko.
Ano yan? Ba't nagbibideo pa?
Iwag talaga. Wala nang upuan, wala nang upuan. Ay po. Nahihilo na talaga ako, naabunan ako. Nilatag na natin. Nasa iba. Doon yung iba. Wala na ba doon? Parang konti. Ay, hello, Ilonggo.
Pwede ba maka, ano, maka...
Pwede naman, hello. Sige, go.
So, nakita na namin ito.
Ayan, ikalat mo sa mga upuan, sa mga lamisa. Lalagay mo sa yung upuan, ha?
Busy siya, busy.
Sobrang busy. Ang daming vlogger. Daming camera.
Ano? Baka doon, doon ka.
Ito, lagay mo.
Ito po siya, guys.
Ay. Ito, lagay mo pa isa kulang. Parang kulang, no?
Wala yung battery
Uy, hala yung battery, nalaglag ata.
Baka sa sasakyan.
Nalaglag, nalaglag yung battery ko ng ano.
Tayo.
Idol, ma-picture.
Idol, ba picture? Sige. Nalaglag yung battery, wala ba doon? Sa sasakyan?
Ah, alin pa ko sa Iloilo. Punta lang sa'yo.
Ah, sige ho.
Thank you. Last po.
Mga ilong gagali.
Opo, opo.
Ilong gagali, kaya naambo na nagali.
Thank you. Yeah! Nagpa Manila dito para si mo.
Taga saan pa kayo, ma'am?
Iloilo po.
Iloilo pa? Punta lang dito kay Diwata.
Oo, pumunta kami dito pa eh, Diwata.
Mga taga Iloilo daw, Diwata.
Ay, taga Iloilo, halika na kayo.
Shout out, Ilonggo. Ginahambal ko na.
Iloilo. Dali na kay sir.
Gihambal mo na.
Dali.
Sorry.
Dali. Dali na, panggaday na okay, sir.
Anong masabi niyo kay Diwata na nakita niyo na?
Okay na, go na.
Maganda si sir. Ay, si madam, maganda, maganda.
Madam yan.
Dahil lang, iihi na ako, naihi ako.
Sige po, thank you.